Ay, birthday na ni Idol. Birthday na ni Idol. Birthday ni Idol.
Happy birthday!
Happy birthday, mahal.
Happy birthday, Daddy!
Yay!
Happy birthday!
Yes! Happy birthday, Idol!
Happy birthday, Daddy!
Pengin pera. Wala na akong pera.
<laughs>
Happy birthday!
Happy birthday, Dad! I love you!
Ayan, meron na mga bisita. Oh. Ayan na sina Mario.
You!
Yay! Happy birthday!
Happy birthday, man!
Happy birthday, mahal! Love you! I love you 3 times a day.
Oh, ganda. Meron pa tayong picture dito.
Yes. Oh.
Oh.
Diba? Love you, mahal. Happy birthday. Love you.
Oo, si Kuya Tito may service. Nasa UAAP.
Volleyball?
Pero pahinga to.
Oo. Wala palang holiday ngayon kasi
Ah, sabay
Lalakas ba to?
Ikaw, hindi ako tumatakbo ng ano dun.
Hinahawi yung kamay ko.
Game, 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 game!
Sige na. Wala pa. Ano pa lang?
Ano ba? Mabilis na ba agad?
Ikaw, ano, ikaw?
Mabagal ba muna?
Anong gusto mo?
Ano ba? Gano'n ba?
Parang hindi masaya, no?
Taas ko ba? Taas ko ba?
Oo.
Taas, taas ko, taas ko, okay?
Masaya. Masaya agad.
Okay. Okay.
Lalong umiiyak si Mami.
Birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo, sa'yo. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Daddy!
Yeah.
Yan o.
Pare, parang drone yun ah. Parang drone, bumabangga gumanon. Galing ni Maylin talaga. Iba ka talaga, Maylin.
Happy birthday!
Wala na, malolobat na. Mamaya naman.
Happy birthday, Daddy! I love you!
Kakain muna tayo, kakain.
I love you, Idol! I love you,
Kain muna tayo.
Happy birthday!
Birthday! Happy birthday, Idol!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Idol!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday, Idol!
Parang drone lang.
Happy birthday, Idol! We love you!
Sabi niya, oo.
Si Ira. Ay, si Eliza pala.
Ella yan, ma.
Elay!
Iba na tingin mo.
Bulag ako ngayon.
Nakikita niya.
Ma, bulag ako ngayon.
Diba? May pasok din ako.
Sweet naman ni Ate Elay.
Eh, meron na daw, meron pang ano.
Nagigil ako sa taba mo.
Grabe oh. Galing pang ano yan, di ba?
Nang ano?
Diyan kita eh.
Switzerland.
Yeah.
Nalala mo ako? Oo, nasa mall.
Fresh to from ano, Baguio.
Kasi plano ko sana magmotor na lang papunta dito.
Ito na lang to.
Hi, madam!
Alis ba dito, ma?
Ah.
Sabi ko kanina, Liza, pasabay ko
O, yung
Ito muna, ma.
na.
mga bisita natin.
Ito muna.
Ito kay Titi.
Oo. Hindi ako namin sa ano.
Grabe, babagal
Sabay-sabay mo na.
Malapit na.
Babagal, babagal.
Malapit kailangan.
Happy birthday.
Laban, Marikina.
Boy.
May, congratulations!
Marikina.
Ganda daw ng presentation niyo, ah.
Birthday. Happy birthday.
Happy heart, happy heart.
Happy birthday.
Happy heart
Happy heart, ah,
Ano
day.
naka-happy oh.
gagawin ko?
Ano si Ron?
Hey!
Ninong patungtong.
May pasok.
Morning.
Sabihin mo parang ka. Ninong patungtong.
Ninong patungtong.
Papunta na. Ninong patungtong.
Sungit oh.
Ganda ng init nyo, grabe.
Pwede mo yung tapakan para di masakto.
Ay, Maylin. Happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday, Daddy. I love you.
Happy birthday, idol.
Ayun o.
B-E-Y-B-I-R-T.
Wala mo tulong, ate.
Yay, taba, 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 taba.
Ay, hindi na ginaganyan lang, didikit yan.
Taba, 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 taba. Taba, taba.
Parang
Ay.
Ano?
Oy, tayo.
Daming tao.
Namumula ka na.
Pero ano,
May glass eh.
Meron pa, ate Aaron?
pumayat kasi yan eh, di ba?
Wow. <laughs> Ikaw, Papsi yes, ha?
Ayun.
Papsi yes?
Bless daw, bless.
Ayun na. Ayaw ka.
Na!
Hawak, hawak, hawak kamay.
Ang galing, oh.
Parang half bilang.
Ayun. Ayun.
Si Martin. Sabi mo, down, down.
Ayun. Pagka hindi gumit.
Saan ba? Dito yata sa baba.
Magaling talaga dyan.
Bahala na.
Saan ba? Dinidikit na lang, ano?
Dinidikit lang.
Saan daw kakain?
Magaling talaga sa mga ganyan eh.
Dito maglalagay.
Ang pangit kasi pag
Dito na lang, wala mainit sa taas.
Ito, kaya mo
Ayan.
Ayun.
Ito bigay nila JC tsaka ni Ira.
Lalaglag.
Si
Happy
Dumadaldal na
Hot Dish.
birthday to you.
Alis ka dyan. Buhay ulit si Hat.
Nabuhay ulit.
Ah.
Ano pa yung ano, amlodipine?
Sayang.
Dito na dito. Okay. Sarap ng pagkain, grabe. Ako nag-iyaw nito.
Talagang inano, kinilim, no? Ako nag-ihaw nito.
Meron ka na namang ginawa.
Pagod
Ito, bigay ni ano. Thank you, Dina and Daisy, sa beef na pansit.
Yan, dami.
Taba, taba, taba.
Happy birthday, Daddy. Video ko kayo, ma?
Ha? Mamaya na mag-aayos ang buhok.
Come tayo, mami.
Pala eh, may logo pa eh, oh.
Ako nilagay pandikit.
Ito yung ano mo. Yung
Yes.
Wow, Happy New Year. Bongga na.
Ganyan na lang.
Ako taga-ila, ako taga-hangin ng mga naiinitan.
Basta ako, ano, laban Marikina.
Laban na.
Yeah, ganda.
Bibenta mo na ba?
Yeah, ganda. Ganda.
Laban Marikina.
Bakit? Uy, ano?
Yeah, ganda. Sarap.
Yan, ganda.
I'm here.
Uy, kaya, kamusta?
Nagbabalik.
Yung lobo pagkawin. Love you, mahal. Happy birthday. Love you.
Volleyball?
Parang
Wala palang holiday
Lalakas ba to?
21.
Magkano?
Meron dito. Nag-grab lang po kayo.
Hindi, ako ko delivery.
Gusto mo? Gusto mo?
Kailan yun? May pa naman. Kaya ang
Martin, ay Marius ah. Pauwi ko yan.
Wala nang ganyan, hindi kami
Ganda ng ano.
Birthday na birthday. Kami, oo. Ikaw, hindi ako tumatakbo ng ano doon.
Uy!
Pwede kumain.
Counter pa sa kabila, no?
Kain na na, kain na na.
Kain na na!
Kain na na, ito na, kasi nakatalong kayo eh.
Lola, kunin mo na yung salamin mo.
Parang kayo si Jerry.
Ayun o, may internet. Manood ka lang.
Mga artista yung
Ikaw, manahimik ka lang.
Mga celebrity. Ano ba cake mga samahan niyo?
Ano ba gusto mo, Marius? Ano gusto mo, Marius? Ha?
Malat.
Puro meeting na kasi siya eh.
Mga nagdodota, paano kasi Yung pala eh.
<clears throat> Ha?
Puro kay Dota eh.
Pagka-akit mo, nakasarado na pinto mo, nandun Netflix ka na. Oo. Tapos pagka kinakausap mo siya, sandali, sandali, sandali.
Ay, adik sa Netflix ah.
Korean novela po kayo. Korean novela po kayo. Maluwag doon.
Pag kinakausap mo yung mga bata, paano mo kakausapin?
Eh, syempre na, caption niya pag may nalimutan na ano ka.
Kaya story Hindi, ang tinatanong naman niya sa ano.
Lalabas mo 80.
Pagawa na kayo ng cake, baka mamaya madelay sa Queen Annie.
Isang taon!
That yung cake mo rin. That yung cake mo rin na 80 layers.
Para ano.
Eh, 80 layers no.
Okada nga. Tapsilog.
Pinaplano. Letsilog.
Letsilog tsaka tapsilog.
Dapat pala eh.
Pinaplano na, Lola, ang dami niyong ano.
Yung mga classic.
Mek-mek.
Drawing, no?
Oh, mek-mek.
Dami ano, lalabas na picture.
Mek-mek
Napunta lang
Parang 80, at least di ba tipid?
80 Belias, 80 ensaymada.
Tapos
Ensaymada,
Tapos handa nyo, kay tabo manggagaling.
Spanish bread, diba? Puro 80.
Classic. Oo.
80 lang din kakain.
Uwi kayo na na.
Oo.
Wala, uwi kami. Basta matuloy lang yan sa ano, Okada.
Oh, maganda Ni-renovate.
Okada.
Tapos ang suit natin parang mga ABS-CBN boy.
Oo, kailangan ganun daw.
Red carpet.
Oo, syempre, Lola.
Red carpet.
Oo,
Oo, nakagown kami noon.
Then, blue carpet tayo, blue carpet.
Oo, parang RC tayo eh.
Suot niyo yung kay ano, yung kay Andrea.
Oy, ganon.
Naka-count ka lang lang.
Ay, ay.
Lawlaw naman. Lawlaw.
Mas malamig doon.
Yung isa nangubuan, sino pa yun?
Hindi, ako na. Hinintay ko lang kasi kay Ate.
Julia?
Girlfriend ni Anderson.
Julia!
Ayun, ano?
Walang ano eh, walang project.
Parang ano eh, sapin sa ano lang.
Eto, ganito yung susuot ko. Nasaan,
Ah, naka-ready na.
Wow!
Ah, kay Pichu!
Lola, nakapanood mo na. Napanood mo na. Tara, doon tayo, Lola.
Lola, ano ba yan? Nanood na ako.
Na see-through la, see-through.
Tang ina, yan ay susuot ko.
Tayo na kayo.
Si Lola.
Magawa na kayo na.
Kaya nga sabi na dat pala sumabay na kayo. Lola, nood tayo.
Lola,
Ano ba yung kwento eh?
Kwenta yun.
The day is here. Wake up, child. Maybe we'll make pancakes. It's been a while. I hear your song and your little feet running down the stairs now to greet me. Oh, how I love to see your smile, my angel, my sweet one. I remember when you fit in my palm. A rainbow and these gray days, darling, you deserve a perfect birthday.
Ooh, the day is yours. Spread your wings. We could start a family band or climb a tree or stay at home. My favorite thing, we'll cuddle close, a pillow fort and movies. Like every year, you and me. My angel, my sweet one.